Dark Hours with Chris.
Magandang gabi po. Ako po si Elena, taga Camarines Sur. Matagal ko nang gustong ibahagi ang kwento naming mga taga-baryo. Pero palaging may pumipigil sa akin. Marami na kasing nagsubok na magsalaysay, pero bago pa man nila matapos, may nangyari na sa kanila. Ngayong gabi, habang naririnig ko ang mga aso sa paligid at ramdam ko ang bigat ng hangin, ipipilit ko nang ikwento dahil baka sakaling kapag nalaman ng mas marami, tuloy nang mawala ang sumpa ng baryo namin. Ang baryo namin ay tinatawag na San Esteban. Payak, tahimik at malayo sa syudad. Pero may kakaibang nangyayari rito. Isang gabing hindi natatapos. Noong una, inakala naming simpleng masamang panahon lang. Nagdilim ng husto ang langit at kahit sumikat ang araw, hindi pa rin maliwanag. Para bang tinakpan ng makapal na ulap ang buong baryo. Nagtaka kami, pero hindi kami nag-alala agad. Ngunit paglipas ng ilang linggo, napansin naming unti-unting nagbabago ang lahat. Ang mga puno'y natutuyo, ang mga hayop ay biglang namamatay, at ang mga tao ay nagkakasakit. Pero higit sa lahat, nagsimulang magpakita ang mga nilalang na hindi namin maipaliwanag. Nagsimula sa maliliit na anino. Sa una'y akala mo'y mga bata lang na naglalaro sa gilid ng kalsada. Pero kapag nilapitan mo, mawawala sila. Hanggang sa naging malinaw na ang mga hugis, mahahabang anino na walang mukha, nakatayo sa pintuan ng mga bahay. Hindi sila gumagalaw, pero alam mong nakamasid sila. Minsan, may maririnig kang kaluskos sa bubong o kaya yabag ng mga paa sa bakuran. Ngunit kapag lumabas ka, wala kang makikita. Ang mas nakakatakot, nagsimula na silang pumasok sa mga panaginip ng mga tao. Si Mang Berto ang una. Kwento ng asawa niya, ilang gabi raw itong nagigising na pawisan, sumisigaw at parang hinahabol. "May humahabol sa akin! Mahabang anino! Wala silang mukha!" Sigaw ni Mang Berto. Ilang araw lang, natagpuan siya ng asawa niya na nakabitin sa puno ng mangga sa harap ng kanilang bahay. Pero ang nakapagtataka, wala siyang gamit na lubid. Parang kusang isinabit ng mga kamay na hindi nakikita.
Doon nagsimulang mag-ingat ang lahat. Bawal nang lumabas kapag hating gabi. Bawal tumingin sa mga anino. At higit sa lahat, bawal maglakad mag-isa. Ngunit kahit anong pag-iingat, may nawawala pa rin. Si Aling Marita, natagpuan sa loob ng kanyang bahay, nakanganga, nakatitig sa kesame at wala ng buhay. Ang kanyang anak naman na natutulog sa tabi niya, hindi man lang nagising. Ngunit ang sabi ng bata, may mga taong nakatayo sa gilid ng kama nila buong gabi. Isang matandang babae ang lumapit sa amin, si Lola Dalisay. Sabi niya, hindi ito ordinaryong dilim. Noong unang panahon, ipinagbili ng ating mga ninuno ang baryong ito sa dilim, kapalit sa kasaganaan. Ang bawat ani, bawat ginto, bawat biyaya na natanggap natin noon, may kapalit. At ngayon, kinuha na ng dilim ang nararapat sa kanya. Kwento niya, may isang ritual na isinagawa noon. Nagsakripisyo ng isang bata sa gitna ng bukid at inialay ito sa mga anino. Kaya lumago ang baryo. Pero habang lumilipas ang panahon, nakalimutan ng lahat ang kasunduan. At ngayong hindi na tinutupad ng mga tao ang alay, bumalik ang dilim para maningil. Hindi ako naniniwala nung una, pero isang gabi, ako mismo ang nakakita. Nagising ako dahil sa kaluskos sa bintana. Nang lumapit ako, nakita kong may nakatayo sa labas. Mahaba, payat at walang mukha. Nakaharap siya sa akin, parang hinihintay akong tumingin ng matagal. Napaluhod ako at nagdasal, pero nang pagmulat ko, nasa loob na siya ng kwarto ko. Hindi ko maigalaw ang katawan ko, hindi ako makahinga. At ang pinakamasakit, naramdaman kong parang hinihila ang kaluluwa ko palabas ng aking katawan. Nagising lang ako nang marinig ko ang tinig ng nanay ko. Tinatawag ang pangalan ko. Pero mula noon, alam kong nakamarka na ako. Isa-isa, naglaho ang mga tao sa San Esteban. Ang iba ay natagpuang wala ng buhay. Ang iba naman bigla na lang nawala na parang nilamon ng lupa. Ang mga bahay, unti-unting naiwan na lang nakabukas ang pinto. Walang tao, walang buhay. At ngayon, iilan na lang kami rito. Ramdam ko, kami na ang susunod. Kung mababasa mo man ito, baka ako na ang huling natira sa aming baryo. Malapit na akong mahulog sa antok at naririnig ko na ang mga yabag sa paligid. Kung sakali mang makarating sa lugar niyo ang dilim, tandaan mo ang bilin ng mga matatanda. Huwag kang titingin ng matagal sa mga anino. Huwag kang tatawag kung may naririnig kang bumubulong sa gabi. At higit sa lahat, huwag mong hahayaang lamunin ka ng takot. Dahil kapag bumigay ka, doon ka kukunin ng dilim.
Kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli, manatili sa dilim at huwag kalimutang manalangin bago matulog.
Dark Hours with Chris.